Topic natin, paano pumayat ang edad kwarenta pataas. Kasi hindi ba napansin natin, pagtungtong natin ng edad kwarenta, aba, tumataba na tayo, tapos lumalaki pa yung tiyan natin. Ano ba ang mga dahilan? Bakit tayo tumataba kapag edad kwarenta? Number one, bumabagal na kasi yung metabolism natin. Metabolism, ito yung paggamit o pag-burn ng calories mula dun sa ating kinain. Pero kapag edad kwarenta na at pataas, yung metabolism humihina ng five percent kada sampung taon. So kapag humina metabolism natin, tataba tayo ng mga one pound kada dalawang linggo. So pag tuloy-tuloy yon, aabot sa thirty pounds sa loob ng isang taon. So napansin natin, bakit nung tumungtong tayo ng edad kwarenta, parang mas tumaba tayo ng mga ten to twenty-five pounds kumpara dun sa dati nating timbang. Tapos tumaba pa yung tiyan natin, lumaki dun sa may tiyan tsaka sa may bewang. Number two dahilan bakit tumataba pagtungtong ng edad kwarenta, singkwenta, sisenta, lumiliit kasi ang muscle kapag umiidad tayo at nababawasan yon ng seven pounds. So talagang natural yon, liliit ang muscle. So bawasan ng seven pounds kada sampung taon ang ating muscle. Eh alam nyo ba, ang muscle ang tagagamit ng calories mula sa pagkain. Eh dahil nga lumiit na ang ating muscle, bawas na rin ang pag-burn natin ng calories. So bawas na ng mga around four hundred calories kada araw. So dapat bawasan natin yung kinakain natin ng four hundred calories kada araw. So kung dati ang lakas natin kumain nung twenties tayo, lalo na nung teenager, pag edad kwarenta pataas, bawasan na natin. Number three, sa kababaihan may menopause, sa kalalakihan merong andropause. Yung menopause, bumaba ang estrogen sa babae, andropause, bumaba ang testosterone sa kalalakihan. So yung energy requirement natin, less na rin ng fifteen percent kumpara noong twenty-five years old tayo. Kaya nga yung kain na ginagawa natin, huwag nating gayahin. Nung twenty-five tayo, resulta tataba. At alam nyo ba yung pagbaba ng estrogen? Yung katawan natin, gagawin niya, magre-retain siya ng fat dun sa ating tiyan. Kasi dun siya kukuha ng estrogen sa fat cells sa tiyan. Kaya, tendency ng katawan, mas maglagay ng taba dun sa tiyan. Kaya huwag kayong magtaka bakit lumaki yata yung tiyan ko, tsaka yung waistline ko. Number four, yung sedentary lifestyle. Ibig sabihin, hindi gumagalaw-galaw, hindi nag-ehersisyo. Dahil ba busy kayo, office work kayo, napapagod kayong madali, Walang oras kuno sa pag-ehersisyo, ang resulta niyan, liliit ang muscle. Di ba? Sinabi ko nga, habang umiidad, liliit ang muscle natin. seven pounds kada sampung taon. Sabi nga ng University of Pittsburgh sa pag-aaral nila ng five hundred kababaihan, ang may pinakamataas na weight gain ay yung mga taong sedentary o walang kilos sa maghapon. Yung tamad ba silang maggalaw-galaw sa buong maghapon. Number five, stress ang dahilan ng pagtaba ng marami sa atin. So gusto natin may dahilan bakit tayo tumataba. Ang tawag dyan, mga toxic stress triggers. Ibig sabihin, ano ba yung nakakapag-stress? Ano ba yung mga triggers na nakaka-stress sa isang tao? Tapos, pag na-stress tayo, ang tendency natin, kakain tayo ng mas marami. Number one, nakita nila yung mga taong low self-esteem, mababa ang pagtingin o pagmamahal sa sarili. Isa pang dahilan, maaring na trauma noong bata. Laging sinasabi, nako, ang taba-taba naman yan. So, lagi nang nasa mind nila. So, mababa ang self-esteem nila. O kaya naman, nakipaghiwalayan sa asawa o sa partner, matinding stress ang dulot nito. O kaya nagkaroon ng may sakit sa pamilya, so mag-aalaga o magiging caregiver ka ng magulang mo, ng asawa mo, o ng anak mo. Siyempre, tumatanda na rin yung magulang mo or maaring may nagkasakit sa pamilya. So, stress ka, paano mo gagawin yan? So, bawas na nga yung pag-exercise mo, mag-aalaga ka pa. So, matinding stress ang dulot nito. O kaya naman, sa trabaho o career, gusto mo maging perpekto ka. So, pinipilit mong tumaas sa iyong trabaho. Pero ang katumbas nun, stress na stress ka naman. At saka, kailangan mo ring magpa-check up sa doktor. Baka may sakit ka. Baka naman hypothyroid ka. So, ipa-check ang thyroid or baka meron kang metabolic syndrome, kaya ka tumataba. At saka, isa pa na nagdudulot ng stress, yung mga, um, kumain ng mga fad diet or yo-yo diet, yung gustong magpapayat. Nasubok ko po yan. Noon kasi gusto ko huwag tumaba. So gagawin ko konting kanin, puro tuyo. So ang nangyari, magloloko yung blood test natin. So ang nangyari nga, bumaba yung potassium ko. Nagloko na lahat, pati C B C ko. So ganyan din yung nangyayari sa iba. Sa sobrang pagdiyeta, lalong nagkaloko-loko. So ang tendency, babalik lang sa pagkain ng marami kasi nagkasakit ka na eh.
At nakita nila yung mga babaeng edad forty to sixty na na-stress dahil sa magulang, sa asawa, sa trabaho, sa anak, ah, mas lumalabas yung mga stress hormones nila. Ang mga stress hormones, tinatawag na adrenaline at cortisol. So, may resulta yan sa ating katawan. Sabi ko nga, hindi ba kapag nai-stress? Number one, hindi makaisip mabuti ang mga na-stress. Hindi makaalala, mas nagiging malilimutin. Tapos, next, mas sabik sila ngayon sa pagkain. So, nabago yung eating patterns nila. So, sosobra na sa kakainin. Parang nagkakaroon sila ng cravings. Kaya mas tumataba. Ang problema pagdating sa cravings o yung hinahanap, di ba mas gusto nyong hanapin ice cream, cake, tsokolate. Eh lahat yan pampataba. So tataba ka lalo. Kapag stress ka o pagod ka, mas mababa ang immunity mo. Mas mataas ang risk mo na magkaroon ng impeksyon, ng mga sakit tulad ng high blood pressure, ulcer sa tiyan, allergies, o kaya sakit sa heart at saka sa kidney. Nakita nila may correlation yan. At yung mga sakit sa pag-iisip, maaring dahilan ang stress. Kasi mas nadidepress, mas increase yung risk nila sa depression, sa ba- nagiging mas balisa, mas anxious, iba-iba yung mood, yung kalooban lang. Bakit parang mabilis magalit, frustrated, bigo? Napapansin nyo rin siguro yan pag menopause kayo. At pag menopause, dahil nga merong mga hot flashes, mas hindi makatulog, mas may insomnia. Ito naman ang mga tips para hindi tayo tumaba. Kailangan may gawin tayong paraan, nasa sa isip natin paano natin, ah, hindi tayo magdadagdag ng weight at hindi tataba ang ating tiyan at ang ating waistline. Number one, damihan nyo yung prutas at gulay nyo. Kasi ang prutas at gulay, maraming phytochemicals, vitamina, mineral, fibers, at antioxidants panlaban sa sakit. Number two, bawasan nyo yung dami ng kinakain nyo, pero mas kalidad. Dahil lumiliit ang muscle, kailangan natin ng mga protina mula sa isda, mula sa mga beans, nuts, itlog, lamang dagat, karne. Yan ang magiging source ng protina natin. Pero konti lang, in moderation. Lasahan mo mabuti, pero bawasan mo ang dami. Number three, iwas na sa mga asukal at matatamis. So bawas na sa pastries, desserts, cakes, lalo na kapag stress ka, di ba? Pag nga stress, pag, ah, baliktarin nyo po yung stress, ang pag binaliktad nyo yung letra, desserts ko. So dapat iwas sa mga desserts. Iwas na rin sa mga soft drinks, iced tea, yung mga cafe latte, marami asukal yan, wine, dagdag one hundred calories po yan kada kain.
Eh, isip nyo, deserve ko na magka-reward ako kasi nagtrabaho ako mabuti o kaya na-stress ako. So, yung treats or rewards na isip mo, deserve mo, iplano mo yan, i-schedule mo yan, i-enjoy mo. Dapat mga one to two times a week lang. Huwag naman araw-araw meron kang treats o meron kang reward. Halimbawa, gusto mo ng ice cream. One cup of ice cream lang. Ah, pwedeng full cream na ice cream, wag na ho yung mga fat-free. Lasahan mo mabuti, pero konti lang. So, wag dadamihan. Number six, yung appetite o yung gana natin kumain. May relasyon din yan sa kultura natin. It reminds us ng mga magagandang mga pangyayari. Halimbawa, yung lechon. Hindi ba lechon, ibig sabihin Pasko, handaan, fiesta, birthday. Pwede kang maglechon, pero in moderation. Isabihin, la-, malasahan mo lang, pero konti lang. Huwag naman pong isang buong plato. Number five, siguraduhin mo na bago mag nine A M nakapag-almusal ka na. Huwag mong gugutumin. Pinaka-importanteng kain, ang almusal. Number eight, kailangan yung small frequent feeding. Sabi ko nga, five times na konti-konti. Almusal, merienda, tanghalian, merienda, hapunan. Gusto natin, sabi ko nga nine A M, bago mag nine A M, tapos na ang almusal. Tapos yung tanghalian nyo, the most hanggang two P M. May isang maliit ka lang na merienda, halimbawa saging. Tapos sa gabi naman, between six to nine P M, nakakain ka na. Pero mas konti na ang kakainin mo sa gabi. Napaka-importante po ng walong basong tubig sa maghapon. Tsaka alam nyo ba ang secret? Pwede ho kayong uminom ng tubig bago kayo kumain ng main meals nyo. Mas mabubusog kayo agad. Tsaka number ten, kailangan lagi kang may handang saging, nilagang saging, pwedeng la-, ah, pwede rin ho lakatan, latundan, nilagang saging, nilagang kamote, biskwit na matatabang, para kung mabisi ka sa trabaho mo, may meeting, meron kang madudukot, kumain lang po kayo ng konti, tapos uminom ng tubig para hindi kayo gutom na gutom sa susunod na meal ninyo. Halimbawa, yung big meal nyo na lunch or dinner, bigla kayong nabisi sa trabaho, may madudukot ka. Kasi ang problem, kapag ginutom natin ang sarili natin, yung next meal natin, nako, isang buong plato na pagkalaki-laki at pagkarami-rami. So, added calories yan. So, eh, pero kung medyo busog ka na, konti na lang yung makakain mo. Number eleven na tip, ah, unahin mo muna yung mga sopa, salad, gulay, bago yung main meal mo. Para pagdating sa main meal, busog ka na. Pag malaki ang order, makihati ka na lang, huwag ka nang umorder.
Tapos, tendency natin, sinisimot natin yung pagkain ng mga anak natin kasi sayang. E di, hintayin mo na muna silang makatapos kesa naman kumain ka na tapos sisimutin mo pa lahat. So, kailangan konti lang. Kung sobra naman ang order sa restaurant at nanghihinayang ka, ibalot mo na lang para may ulam kayo kinabukasan. At huwag pabalik-balik sa buffet kasi alam ko nanghihinayang ka sa binayad mo. Number thirteen, um, focus sa pagkain. Tuwing kakain, focus, bagalan, para malasahan mo. Kasi pag mabilis kang kumain, marami yung makakain mo. Tapos matagal pa kasi bago mag-send ng signal sa brain na busog ka na. Eh ang problem, marami ka nang nakain. Number fifteen, napaka-importante po ang pag-ehersisyo. Kasi, ah, next muna, number fourteen, ipacheck mo yung thyroid mo. Baka naman meron tayong ibang mga sakit. So, kailangan din natin ng blood test. At lastly, fifteen, mag-ehersisyo tayo. Kapag naglalakad tayo, alam niyo po ba na mga around one point six kilometro o isang mile, one hundred calories ang nababurn natin o nagamit ninyo. And tanong, eh bakit kailangan pa akong mag-ehersisyo? Siyempre, ang dami ko ng gawa, pagod na ako or tinatamad ako. Eh number one, ang ehersisyo ba makakabawas? Ito mga tanong nyo ha, makakabawas ba yan ng sintomas ng menopause? Oo, ayon sa isang malaking pag-aaral ng one thousand six hundred na kababaihan, yung walang ehersisyo o galaw-galaw mas re-, mas nag-report ng hot flashes kumpara dun sa mga aktibo. So kasi nawawala yung focus mo dun eh. So iyan po ang mga benefits ng pag-ehersisyo. Next tanong, ehersisyo ba eh nakakapagpababa ng pagkakaroon ng sakit sa puso? Oo, may correlation po. Yung mga taong kulang sa galaw, nakita nila, mas nagkakaroon sila ng mga, ah, tumataas yung incidence ng sakit sa puso. Number three, bababa ang blood pressure ko sa pag-ehersisyo. Ah, pinapalakas, pag nag-ehersisyo kayo, pinapalakas yung muscle ng puso. So, mas makakabomba siya ng dugo. So, ang resulta nun, mas bababa yung B P ninyo o blood pressure nyo. Eh, may epekto ba yan sa cholesterol, yung ehersisyo? Yes, pinapadami yung H D L, yan yung good cholesterol, at pinabababa naman ang triglyceride. So, yung mga taong mataas ang triglyceride, mag-ehersisyo po kayo. Ano tulong niyan sa immune system ng ehersisyo? Pag nag-ehersisyo, mas pinapagana yung hormonal system ng katawan ninyo. So, yung mga stress hormones, nilalagay lang niya sa normal level, hindi niya pinapataas. Pero yung mga estrogen, progesterone, mas pinapagana niya. So, mas epektibo yung immune system ninyo.
Eh, pagdating sa buto, yung sa bone density o yung tigas ng ating buto, may kinalaman ba dyan? Yes, ang ehersisyo. Tapos, samahan nyo pa ng tamang nutrisyon. Halimbawa, kumain kayo ng mas maraming calcium, yung mga lamang dagat, phosphorus, magnesium, vitamin K, eh mas titibay ang buto nyo. So, mas hindi kayo mafa-fracture. Number seven, may protection ba yan sa kasukasuan o joints? Eh kaya nga ayaw ko nang gumalaw kasi nga masakit. Eh pinapalakas ho yung muscle sa gilid ng mga tendons o ligaments para mas nagsisirculate yung dugo, mas pupunta siya dun sa mga soft tissues ninyo, dun nga, pati dun sa mga kasukasuan, joints at muscle. Eh, number eight, pag may mag, pag may arthritis, pwede pa ba akong mag-ehersisyo? Oo at dapat kasi mas nababawasan yung kirot, mas naigagalaw nyo, napansin nila mas lumalaki yung range of motion. Kung dati din yung maigalaw, parang mas nagagalaw nyo na. Tandaan lang, kailangan mag-warm up at mag-stretching. Lastly, eh paano kung nalulungkot ako o malung- malungkot ako or depressed ako? Ang ehersisyo naglalabas ng beta endorphins. So, pampaganda yun ng mood. So, kailangan nyo talaga ng exercise. So, yan po ang mga tips natin para hindi tayo tumaba sa edad forty, fifty at sixty. Salamat po!